Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Florence Tagala, ang inyong tagapag-ulat ngayong araw. At bago po tayo magsimula, ay tayo po, muna po ay manalangin. So, samahan niyo po ako sa pagdarasal. Lord, maraming salamat po sa umagang ito, sa araw na ito, Panginoon, na kami po ay inyong ginising, Lord God. Maraming salamat po sa inyong patuloy na biyaya. At Lord, dinadalangin ko po na sana po sa pagtatapos po ng aking aralin ay may matutunan po ang mga manonood ko ngayon. Ito po ang aking dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Ang paksa po natin ngayon ay ang mga salik na isinasaalang-alang sa pagpaplano ng aralin. So, ay, ito papakita ko sa inyo yung ano. Wala kasi akong laptop. So, eto. Basta yan. Para lang may ano ako. Ang layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang una, makapag-isa-isa ng mga bagay na dapat isinasaalang-alang sa pagpaplano ng aralin. Pangalawa po ay makapagtutukoy ng panlahat na layunin at mga tiyak na layunin at makapagsulat ng isang plano ng aralin na angkop sa unang baitang hanggang ika-6 na baitang. Bago po ang lahat, ano nga po ba muna yung pagpaplano? Napaka ano naman na sa atin yan, self-explanatory. Pero ayon kina Clark at Yinger ng ika-1980, ang mabisang pagpaplano ay nangangahulugan ng kumpletong paghahanda na nangangailangan ng maingat na pag-iisip at paggamit ng iba't ibang teknik. Sa mas masaklaw na pagpapakahulugan, ang pagpaplano ay tumutukoy sa mga gawain na nagbibigay direksyon sa pagbubuo ng ugnayan ng mga gawain pang mag-aaral at gawain ng guro. Kumbaga sa madaling salita, ito yung bago pa tayo kumilos, meron na agad tayong plano. Planchado na yung mga gagawin natin. Alam na natin yung sunod-sunod na gagawin, kung paano ba ito gawin. Kumbaga, naano mo na siya, naisip mo na siya bago mo pa siya gawin. May plano ka na.
Ang unang salik na isinasaalang-alang sa pagpaplano ng isang aralin ay ang panlahat na layunin at ang tiyak na layunin. 'Di ba kapag nagtuturo ang isang guro, lagi niyang pagkatapos niyang ipakita yung topic niya, sunod na niyang ipinapakita yung layunin niya, kung ano yung gusto niyang malaman sa huli ng mga tinuturuan niya. Para bang may direksyon yung kanyang aralin na ginagawa. Halimbawa, sa elementarya, ang panlahat na layunin ay ito, nagagamit ang mga salitang naglalarawan ng kilos or yung pang-abay ba. Tapos yung mga tiyak na layunin naman, ito yung una, nasasabi ang mga salitang naglalarawan ng kilos sa tulong ng larawan. Pangalawa, natutukoy sa pangungusap ang mga salitang naglalarawan ng kilos. At pangatlo, naibibigay ang salitang nagpapahiwatig ng kilos. Ng kilos na angkop sa larawan o sitwasyon. Ang ikalawang isinasaalang-alang naman sa pagpaplano ng isang aralin ay ang katangian ng mga mag-aaral. So, isaalang-alang ang higit na naiibang estilo sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Alamin din ang kanilang interes at ang antas ng kahusayan sa wikang pag-aaralan. Ang mga impormasyong ito ay makakatulong sa pagtiyak kung anong kagamitan, panturo o gawain, estilo sa pagkatuto at pamamaraan at teknik ang gagamitin sa pagtuturo. Kumbaga, <clears throat> kailangan bago tayo gumawa ng isang aralin, base dito sa nakalagay sa PowerPoint ko, ay yun. Kailangan muna nating alamin nga yung katangian ng mga tuturuan natin. Kung halimbawa, yung isa sa mga gusto nila ay yung masasayang gawain, yung mga gusto nila yung lesson maging interactive, yung mga ganun. So, dahil doon, nalaman mo yung katangian nila, kumbaga gagawa ka ng isang gawain na kung saan ay talaga namang mag-e-enjoy sila. Na doon, maeengganyo silang makipag-participate sa'yo at dahil din doon, mas lalo silang gaganahang matuto at makinig sa mga tinuturo mo. Dahil inaangkop mo na o naaangkop yung kanilang katangian sa mga gawaing ipinagagawa mo sa kanila.
Ang ikatlong isinasaalang-alang sa pagpaplano ng isang aralin ay ang dating kaalaman ng mga mag-aaral. So, babasahin ko muna ha. Lahat ng bagong pagkatuto ay kinakailangan mag-ugat sa dating alam na ng mga mag-aaral. Sa makatuwid, bago gamitin ng guro ang dating alam ng mga mag-aaral para sa isang pagtuturo, kailangan tiyakin niya kung ano na ang alam ng mga mag-aaral sa paksang tatalakayin, ang wikang gagamitin, ang mga uri ng gawain at iba pa. Kanina, bago ako magsimula, itatanong ko sana sa inyo kung paano kayo magplano. Yun talaga yun. Hindi ko na lang naitanong kasi nga baka, yung video mas lalong humaba. Lumaki yung MB. Dito, sinasabi dito na para dito sa dating kaalaman ng mga mag-aaral, kumbaga, tinatanong mo sa kanila kung ano nga yung nalalaman nila tungkol dun sa itatalakay mo. Nang sa ganon, alam mo na kung hanggang saan yung hangganan ng alam nila dun sa tatalakayin mo. Kumbaga para siyang di ba, nung nagpasok tayo kay Sir Ryan, nagkaroon tayo ng pre-test. Pero medyo nahuli. Pero nagkaroon nga tayo ng pre-test. Doon, sinusubukan na ng ating kaalaman para alam ng guro kung hanggang saan ba yung kaalamang alam na natin para alam niya kung ano na yung ituturo niya sa atin. <coughs> Ang ikaapat na isinasaalang-alang sa paggawa or pagpaplano ng isang aralin ay ang mga gawain sa pagkatuto. Okay, basahin ko muna. Mag-isip ng mga gawaing tiyak na kawiwilihan ng mga mag-aaral. Kung maaari, maglaan ng mga gawaing hahamon sa kanilang kakayahan at mga sitwasyong mapaglalapatan ng mga kasanayang nililinang ng aralin. Dito, di ba sa mga guro, gumagawa para mas lalong kaakit-akit or maging interactive. Hindi, may word dun eh. Para maging mas kaaya-aya sa mga mag-aaral yung aralin ng isang guro, kailangan niyang gumawa ng Isang gawain na kung saan mag-e-enjoy yung mga mag-aaral mo. At the same time, may kinalaman din siya sa topic mo. Para nang sa ganun, ay mas mapabilis yung pagkatuto nila at mag-enjoy din sila sa lesson mo. Parang ganun. Gumagawa ka ng mga palaro, tapos mas maganda nun may papremyo, di ba? Tulad ng mga kaklase natin ngayon. Yan, nagtuturo sila tapos may palaro, then may ano na, may ano tawag dito, may papremyo para na sa ganun mas lalong mag-participate yung mga estudyante niya sa kanya. At at the same time, natututo naman din sila. Ang ikalimang isinasaalang-alang sa pagpaplano ng isang aralin ay ang mga kagamitang panturo. Pagkatapos matiyak ang mga gawain, pag-iisipan naman ng guro ang mga angkop na kagamitan or yung mga audio-visual para sa bawat gawain at kung paano ito lubusan magagamit para sa isang makabuluhang pagtuturo at pagkatuto. Ang bisa ng isang kagamitang panturo ay nakasalig sa sining at agham ng paggamit nito sa proseso ng pagtuturo ng guro at pagkatuto ng mga mag-aaral. Dahil nasa modern world na tayo, ang ginagamit na ng mga guro ay ang TV, laptop, mga audiovisual nga tulad ng, di ba sa elementary, mas yung mga guro doon, gumagamit na sila ng TV na may palabas, tapos doon nai-apply nila yung aralin nila, tapos natututo ng maayos yung bata kasi nga yun na yung nakasanayan nating gawain sa araw-araw, yung gamit yung technology, yun. Ganun. Yun na yung, kumbaga dati, ang ginagamit ng guro, panturo, ay ang blackboard, chalk, Manila paper. Pero ngayon, ang mga kagamitan na ng guro sa pagtuturo ay laptop, computer, TV, audiovisual, mga video learning materials. Doon kasi mas natututo yung mga bata, naaakit sila ng mga kaaya-aya dun sa TV, yung may mga design, chubanes, mga ganon, para matuto lalo yung mga bata.
Ang ika-anim naman ay ang wikang kailangan sa pagsasagawa ng mga gawain. Ang angkop at wastong gamit ng wika ay hindi matatawaran sa malinaw na pagbibigay ng panuto at proseso ng gawain para maisakatuparan ng mga mag-aaral ng maayos at tama ang kahingian ng bawat aralin. Kasangkapan ito sa pagpapatanggap ng kaalaman at pagpapadaloy ng kamalayan sa mga mag-aaral. Hindi dapat na mapaso ang mga mag-aaral sa wikang siridyan o kargahan ng kaalaman. Kumbaga, sa madaling salita, dapat kung magtuturo ka, halimbawa, Pilipino yung tinuturuan mo, mga Pilipino, syempre, ang wikang gagamitin mo sa kanila ay di yung wikang Filipino at wikang English. Pwede rin English na kung saan maiintindihan nila ng maayos. Kasi, syempre, kung Pilipino, yung mga Pilipinong tao yung tinuturuan mo, tapos magtuturo ka ng Chinese language, wala, di ba? <laughs> Wala silang maiintindihan. Kaya dapat kapag magtuturo ka, angkop yung wikang ginagamit mo dun sa aralin na ituturo mo. At at the same time, dun din sa tuturuan mo na kung saan maiintindihan nila yung mga sinasabi mo by that language. Kasi di naman matututo yung mga mag-aaral mo kung sa lengguwahe pa lang na ginagamit mo ay hindi na agad kayo magkaintindihan. Ganun. Angkop yung lengguwaheng gagamitin mo sa pagtuturo sa mga mag-aaral mo. Sumunod ay ang oras o takdang panahon. Ang tukoy na oras o takdang panahon para sa lahat ng gawain at yugto ng gawaing pagtuturo, pagkatuto sa loob ng silid-aralan ay dapat na malinaw at kontrolado ng guro upang matiyak na maging makabuluhan at produktibo ang bawat pagtuturo. Kumbaga, bilang isang guro, nagkakaroon tayo ng, mayroon lang tayong limited time, limitado lang yung oras ng pagtuturo natin para maging, yun nga, maging mas produktibo at makabuluhan daw yung pagtuturo natin sa mga mag-aaral. Kasi kung magtuturo tayo ng unlimited, kumbaga parang mas aanuhin lang sila, parang ang boring. Mas maganda pa rin yung may sinusundan tayong time para doon pa lang matuto na agad yung mga bata na gamitin yung oras nila sa tama.
Para doon, kumbaga parang chine-cherish nila yung time nila sa pag-aaral doon sa specific na guro na nagtuturo sa kanila. Yun. Kasi, hindi lang naman isang guro yung nagtuturo doon sa bata. Meron ding susunod na magtuturo na guro. Para maiwasan yung mga problema, kailangan may sinusunod kayong time. Okay. Ano to? Panghuli na ba to? Sunod naman ay ang partisipasyong guro mag-aaral. Kailangan pag-isipan ding mabuti ng guro sa yugto ng pagpaplano ng aralin ang haba o tagal ng partisipasyon ng guro at mag-aaral. Dapat niyang isaisip na ang partisipasyon ng bawat kasangkot sa isang pagtuturo-pagkatuto sa loob ng silid-aralan ay naaayon sa uri ng leksyon at ng mga layuning nililinang nito. Kumbaga, kapag nagpapagawa yung teacher ng isang gawain, mayroon lang siyang parang katulad lang din siya sa takdang panahon o oras. Meron din siyang siniset na time para sa partisipasyon ng guro at mag-aaral para nang sa ganun masagawa nila yung mga dapat nilang gawin para hindi masayang yung oras nila, yung buong oras ng pagtuturo ng isang guro dahil lang dun sa isang gawain na yun. Kumbaga dapat mahati-hati yun ng guro nang sa ganun ay maraming matuto yung mga bata. Meron lang yun na nga, may limited time din yung participation ng teacher at ng estudyante para naman hindi ma-spoil yung mga bata, diba? Kasi kapag hindi tayo bilang isang future educator, kapag hindi tayo nagse-set ng time sa pagitan nating mga guro at ng mga estudyante, kumbaga parang yun, masasanay sila na ganun yung sistema ng pagtuturo natin. Parang lagi na lang silang magde-demand ng ganito, ganyan. Kumbaga parang magiging sunod-sunuran tayo sa kanila. Para yun nga, meron tayong nagse-set tayo ng time para sa isang specific na gawain. Para na sa ganun, mas marami pa tayong magawa sa oras natin bilang isang guro.
Sunod na ay ang pagbabalanse sa pagtatakda ng oras para sa mga gawain. Upang maisagawa ito ng maayos, kailangang tiyakin ng guro na ang itinakdang oras para sa isang gawain ay naaayon sa layuning nililinang para sa gawain. Minsan, napahaba ang talakay sa isang yugto ng aralin at naisasakripisyo tuloy ang dapat na talakay sa isang mahalagang bahagi ng aralin. Yun na nga, tulad ng sabi ko kanina, kailangan meron tayong sinusunod na oras para, kumbaga, para nabibigyan din ng pansin yung ibang aralin na dapat talagang maituro sa mga bata. Hindi lang yung puro gawain na laro, ganun. Nalilimutan na yung ano, yung dapat talagang ituro ng teacher dun sa mga bata. Kumbaga, marunong tayong magbalanse ng oras bilang isang guro. Yun po. At ang panghuling isinasaalang-alang sa pagpaplano ng isang aralin ay ang pagsusunod-sunod at pag-aantas ng mga gawain. Ang pagsisimula at pagtatapos ng isang aralin ay naaayon sa kung ano ang ituturo, ang sariling pananaw ng guro sa wika at kung paano ito natututuhan at ang paraang kanyang pinagbabatayan. Bilang isang guro or future educator, meron, di ba kapag gagawa tayo ng isang aralin na ituturo natin sa mga kaklase natin, gumagawa tayo ng pagkakasunod-sunod na ginagawa, dapat natin gawin or dapat natin ituro para nang sa ganun hindi nalilito yung mga tagapakinig natin or yung mga estudyante natin. Para, syempre, tulad, halimbawa, ang topic mo ay tungkol sa ano, yun, sa may, anong tawag nito? Ang topic mo ay tungkol sa pang-abay. Tapos, nagtanong ka na agad, magbigay kayo ng halimbawa ng pang-abay. So, hindi na agad nila maintindihan yun kasi di mo pa naman tinatalakay kung ano ba yung pang-abay. Paano sila makakabigay ng halimbawa kung hindi mo pa tinatalakay kung ano ba yung kahulugan nito? Kumbaga, dapat may pagkakasunod-sunod yung ituturo natin sa mga bata. Kumbaga pa, from general, I mean, from specific to general. Para nang sa ganun, hindi sila nalilito at natututo sila ng maayos. Ayan, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli po, ako po si Miss Florence Tagala, ang inyong tagapag-ulat ngayong araw. Salamat! <laughs> Salamat sa pagsayang ng load ninyo.